Ito, mga kababayan, may mga paniniwalang may punto. B S K E hindi sa twenty twenty-six kundi sa year twenty twenty-nine. Yan po ang ating pag-uusapan. At uh, dahil nga sa paulit-ulit na postponement nitong B S K E, naniniwala ang marami o ang iba na uh, mauurong pa din, no? Kahit meron daw batas na umiiral na ang B S K E sa twenty twenty-six ay uh, hindi pa rin daw ito mangyayari. Ito daw ay gaganapin sa year twenty twenty-nine. So ilang taon pa. No, meron kasing komento dito, mga kababayan. Pakinggan ninyo ha, dito, hindi ito galing sa akin, no? Comment. Pagkakaalam ko, next year B A R M. Tama po, ang B A R M next year, no? Wala pa ang katiyakan na schedule. B A R M election, hindi daw pwede isabay sa B A R M ang B S K E, kaya malamang tapos twenty twenty-seven preparasyon para sa presidential election. Kaya malamang sa alamang twenty twenty-nine ang B S K E. Itong mga paniniwalang meron pong punto, no? At meron din pong paniniwala na dahil nga sa napopostpone at uh, naiurong ang mga B S K E dahil sa mga pinatutupad na batas, ay ganun pa rin naman daw at mauulit pa rin naman ang postponement, no? Kahit meron pong batas na uh, sinasabi ang B S K E ay sa twenty twenty-six. May punto, no? Alam niyo kung bakit? Eh, dahil sa mga sitwasyon ngayon, no? B A R M, uunahin ang B A R M. Eh, ang sabi, ah, limang buwan na pagitan, hindi pa pwedeng mag-B S K E at hindi pa pwedeng mag-B A R M at B S K E sa limang. Halimbawa, nag-B S K E ng, uh, sabihin natin nagkaroon ng B S K E ng ber month, sabihin natin October. Sabihin natin September or October, no? So, bilangin natin, no? Uh, halimbawa, September B A R M, October, November, December twenty twenty-six. So, kulang. No, ibig sabihin, kapag nag-B, uh, nag-B A R M ng ber months, ay uh, hindi pa pwedeng magkaroon ng B S K E. Ibig sabihin, yung uh, November na B S K E twenty twenty-six ay mamumove na naman sa year twenty twenty-seven. No, kung sakali. So may punto na pwedeng mamove. Kasi sa loob ng limang buwan, hindi pwedeng magkaroon ng B S K E after ng B A R M. Eh, ayon dito sa komento ay uh, preparasyon ng B, uh, presidential election kasi sinabi niya preparasyon twenty twenty-seven eh. Ang uh, presidential election ay twenty twenty-eight. No, yung iniisip niya ay merong punto. So mag-preparasyon uh, ng twenty twenty-seven, no? Iisang tabi ang B S K E twenty twenty-eight, uh, paghahanda sa presidential election. So ibig sabihin, para sa kanyang paniniwala, ang B S K E ay possible twenty twenty-nine na.
Ayan. Ano sa tingin ninyo mga kababayan? Merong punto yan yung kanilang mga sinasabi dahil nakikita nila ng mga ibang mga barangay official na nauurong eh. Kumbaga kahit merong petisyon, eh nauurong pa din. So, nababaliwala itong mga petisyon na to kahit nagkakaroon ng uh, desisyon ang Korte Suprema ng unconstitutional. Nababaliwala, nawawala ng saysay. Kumbaga, ang uh, kanilang mga petisyon ay panalo lamang sa papel. No, papel lamang, hindi sa aksyon o hindi sa gawa. Kung titingnan natin yung kanilang uh, paniniwala, may punto. No, pero uh, para sa akin, uh, ito kasi B A R M, eh, biglang naisip ko. Paano nga naman pala kung ang B A R M ay bare months? So magkakaroon ng conflict. Sabi nila, yun na nga, sabi ko kanina, no, halimbawa uh, nag-B A R M, no, dapat sa loob ng limang buwan, walang B S K E magaganap. So palilipasin ng limang buwan bago mag-B S K E. Ayun na nga, kung magkaroon ng B A R M sa bare months, alanganin. May posibilidad na mauurong na naman ang B S K E. No? So, kung magkakaganon, abay, pwede kang mamo ba? Isipin nyo, mga kababayan, no? No, para hindi ito mabog, mamove at matuloy sa November twenty twenty-six, eh dapat magkaroon po ng B A R M na mga Enero, ah, Pebrero, Marso, mga ganon, no? Abril, mga ganon, dapat meron ng B A R M yan. Pag hindi nangyari yan sa twenty twenty-six, Enero, Pebrero, Marso, at pumatak ng bare months ang B A R M, may katiyakan na ang B S K E ay pwedeng iurong na naman. Sa tingin ko lang, in my view, sina-advance lang natin kasi wala pa pong B A R M na nagaganap. At kung titignan ang sitwasyon, hindi nga pwede magkaroon ng B S K E, no, after ng B A R M sa loob ng limang buwan. Dapat mahigit limang buwan bago mag-B S K E. So, pag pumatak, ulitin ko lang para klaro sa inyo, paano nga kung uh, bare months pumatak ang B A R M? Kasi uh, bumase lang tayo dito sa komento ng isang, uh, hindi natin sure kung barangay official to, pero alam niya eh, no? Meron punto yung kanyang paniniwala, meron punto yung kanyang opinion dito. Hindi naman din natin sinasabi na ito talaga ang mangyayari. Kasi ang uh, sinasabi ng batas ay uh, November twenty twenty-six talaga. November twenty twenty-six ayon sa uh, Republic Act one two two three two. So, yun ang susundin. Yun din naman ang tinitignan ngayon na COMELEC. Mandato na yan eh. Hanggat walang desisyon ng Korte Suprema, ayan ang namamayani. Yan ang umiiral na batas. At kahit magkaroon pa man ng desisyon na unconstitutional, naurong pa rin naman ang B S K E. No? So halimbawa, ang desisyon ay unconstitutional. Ano na mangyayari? No? Marami pang problema rito ang Korte Suprema at ang COMELEC. Marami pang sakit ng ulo ang kanilang pwedeng kakaharapin dito kung iisipin nyo kung unconstitutional yan at constitutional dahil dito sa B A R M. Conflict, mga kababayan, may punto ito. At meron din paniniwala na uh, dahil napopospon din naman, ay paulit-ulit na lang mangyayari ang postponement na yan sa B S K E na yan. Kita nyo? Dahil sa mga, mga batas na ginagawa ng uh, mga kongreso, dahil nga nagagamit ang barangay. Ito yun, nagagamit. Sana hindi maabuso ito sa pagkakataong ito. Dahil kung magkakaganon, malaking kalokohan ito, mga kababayan. Talagang kapag nangyari pa yan, mamumla lang mamumove, walang twenty twenty-six na maganap. Ito masasabing maaalisan ng karapatan ng mga uh, botante. Ito yun. Dapat na itong uh, ilaban at dapat dito ang Korte Suprema sa mga pagkakataong ganyan, eh mabilis na silang tignan na agad nila, no? Hindi yung uh, sakalang pag-aaral kapag nandyan, ha, no? Dapat aware sila eh, kasi nasa gobyerno sila eh. Dapat advance na rin yung kanilang thinking na pag yan binaba, kapag ito ang nangyari, dapat meron na tayong desisyon na ganito. Kumbaga, nagiging advance na rin para mabilis ang desisyon ng Korte Suprema. Hindi yung pag nandyan pa lang, saka pa lang magkakadesisyon. Eh talagang, eh yung uh, schedule ng B S K E talagang nauurong, nauurong ng, nauurong na. Tama nga naman, di ba, mga kababayan? So isipin ninyo, hindi yun tama. No, masalimuot. Isipin ninyo, mga kababayan. So sa pagkakataong ito, ha, hindi natin sinabi na yun ang mangyari, ha. Kayo magagalit, huwag po kayo magagalit. Titignan lang natin, bumase lang tayo sa komento ng isa nating uh, viewers. May punto yan at yung paniniwalang mauulit ng mauulit. Pero sa paniniwala ko nga, sana hindi na gawin kasi fixed term na eh. Pero once na itong fixed term na ito ay binago na naman, isang malaking kalokohan ang batas na yan. Nandito lang, comment kayo, pa-share ng video para nang sa ganun magkaroon ng idea ang mga barangay officials kayo at mga botante. At aware kayo dapat sa nangyayaring ito, mga kababayan, ha? Ayan. Ganun na lang, subscribe. Maraming salamat. God bless.
Once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live.